Okay.
Yun! <laughs> Sabay talon! Ay, grabe! Thank you!
Okay, round three ah. Ah, round two.
Thank you. Ito na ang tinatawag namin round two. The best in the West!
Extra, extra.
Yo-ho! Yan mga ka-BOK.
Oh, tatlo ah, sabay-sabay ah.
Second time around.
Tatlo tayo.
Sasakay kami uli. Pero karera na to.
Oh, nagpauna ako para mapicturean kayo.
Kasi sumuko ang isa sa batang Saskatoon. Sumuko mga ka-BOK.
Sa nervyos.
Sa nervyos. Yan o.
Ito, tatlo.
Si Moira T J ah, ang uh, malakas oh.
Ah.
Sumakay dito sa downhill karting.
Ah, mamaya, mamaya.
Wala stick mga ka-BOK. Grabe, amazing.
Sasabihin? Okay, tatlo.
It's okay, three? Ayan oh. Bali tatlo kami ngayon mga ka-BOK. Kami ng tatlo sumakay, sumuko ang isa sa mga pambato namin sa Saskatoon.
Naunahan tayo.
Ang pambato ng Doha, Qatar ay sumuko. So yan. So second time around, pero tatlong beses namin itong gagawin mga ka-BOK.
Pangatlo. Oo.
Round two, racing na to, racing na yan.
Yan, wala. Oh, yung round two racing, racing.
Ito na yung pangalawa.
Tingnan niyo naman, napakalupit. You know, sa ilalim. Grabe. Tapos ipapakita ko sa inyo sa taas.
Katakot, taas niyan. Eh, mga nagka-karting.
Ay, grabe na mga ka-BOK. Oh.
Takot kaya kasi.
Yan oh. Wala stick. Isa sa mga pinaka the best na bucket list kung pupunta kayo dito sa Calgary, yung uh, downhill karting mga ka-BOK. Sasakay kayo dito. Yan, pang, bali pang tatlong be, ay, two times.
Tatlong beses yan, tatlong.
Two times pa lang, no?
Oo, pangalawa pa lang to.
Pag-akyat dito.
Second time around.
Second time around, pero karera na. Yung kanina medyo trial pa lang.
Practice pa lang yun.
Eh, kinakabisado pa lang namin yung highway. <laughs> Ayan, oh, yan ang gagawin natin mamaya. Oo, yan, oh.
Hindi nyo mauna-unahan eh. Tingnan natin kung unahan nyo.
Yan, oh, wala stick. Napakaganda. Yan, oh. Yan, sa mga, paalala mga ka-BOK, yung mga mahina loob, hindi pwede dito.
Ayun na, ayun na.
Parang salita ano.
Hindi pwede. Hindi, kaya umistop uh, yung ano, yung isa sa mahina loob na bababa doon. Kamukha ko, ini-stop muna niya. Ayan.
Sabihin mo, break, malayo yung ano.
Yun, mga ka-BOK. Yan, super duper. Napakaganda mga ka-BOK. Yan, oh.
Puta ni Dawan, men.
Oh, binrake niya. Magalaw, huwag magalaw. Binrake niya, binrake niya. Oh, oh, oh. Tayo magalaw. Grabe.
Ang nervous ko puta ni Dawan. Pagkaon mo na!
Nag-stop siya mga ka-BOK, nag-stop siya. Yan, oh. Kasi nandun yung ano, tinatanggal yung uh, nakasakay sa likod mga ka-BOK. Grabe. Nag-stop siya, paano yan? Dito na lang kami. So dito na lang kami. Napanood ko rin sa isang vlog mga ka-BOK na nag-stop din sila. Kamukha nang nangyari ngayon sa amin, nag-stop din kami. Ay grabe.
Tama tayo, pinakagitna talaga ah.
Pero ko power.
Yan. Yung ganyan, oh. Amazing mga ka-bok. Hanggang doon. Hanggang doon, sa ilalim doon. Yan, oh. Grabe. Yan, umandar na ulit. Ano sabi mo? Thank you.
Kapit na kapit si Jan eh.
Thank you, thank you, Lord.
Kapit na kapit si Jan.
Thank you, Lord. Yan, oh. Grabe yung, uh, yung sa ilalim mga ka-bok. Plastic. Yan, kung mahina ang loob mo, hindi ka pwede dito. Paalala ko lang. Ang gagawin mo, mag-C R ka muna ng three hundred times bago ka sasakay dito. Baka ma... Ay, ba, mabilis ngayon ah. Mabilis ang pag-akyat ah. Pansin ko lang. Pinalitan nila, oh, dahil maraming pasahero mga ka-bok, binilisan yata ng kaunti. Oh. Ay, grabe, amazing mga ka-bok. Grabe na talaga. Wala na akong masabi, oh. Yan.
Mapataas na yung ano pagka malapit.
Canada. Canada lang ang malakas, oh. Sa akala mo. Plastic. Ah, uh, ito yung pang, pangilan natin bucket list ito. Galing tayo sa oh, Drumheller, yung uh, museum doon.
Drumheller. Calgary.
Yan, yung Royal Tyrrell uh, Museum, tapos uh, Calgary Zoo.
Ito pangatlo.
Ito yung uh, pangatlo sa bucket list namin, yung downhill karting mga ka-bok dito sa Calgary. Bukas, nasa Banff naman kami.
Wow.
Isa sa malupit namin pupuntahan mga ka-bok, ang Banff. Siyempre, hindi namin papalampasin yon sa bundok. Ay, grabe talaga.
Tama na.
Mapapawalastik ka mga ka-bok.
Kaya mo pa? Tataas ko. Taas na natin.
Huwag na, wag, wag, wag. Huwag na.
Ah.
Grabe. Yan, yan. Ay, grabe.
Ah, could you break a bit?
Yan, oh, bali tataas mo lang yon. Tapos, sabi, abay, talon.
Yeah. Okay.
Yun. <laughs> Sabay talon. Ay, grabe. Thank you.
Okay, round three ah. Ah, round two.
Thank you. Ito na ang tinatawag namin round two. The best in the West. Yo-ho!
Pag naunahan niyo ako, picturean niyo ako.
Woohoo! Great experience mga ka-bok. Napakawalastik. Ay, ay grabe. What a nice experience mga ka-bok. Grabe talaga. Amazing. Amazing ang experience namin. R J twenty-one nyo. Nandito. Sa akin talaga yung camera eh.
O, sige, one, two, three, go!
Oh, three.
Okay, ganyan partida.
Ay, puso ka na. May pinartidan pa tayo ah.
Nakasulat na ako ng kaya.
Ay, ay grabe! Brake, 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 brake. Brake, brake, brake. Okay?
Full stop here and then you're good. Full stop, full stop.
Thank you.
Yeah. Okay.
Agree lang. Mga ka-bok.
Ay, ay grabe mga ka-bok, sinipon ako.
Malamig! Sipon sa lamig.
Pero the best yung second na uh, second namin na pagsakay, second round.
Round.
Sobrang bilis na namin, tutulin na namin. Kaya yung camera ko bumaligtad mga ka-bok.
<laughs> Sa bilis.
<laughs> Sobrang tulin. Inayos ko muna. Pero grabe.
Siyempre, nanalo ako.
Nanalo si John Paul eh. Kitkitan lang kami.
Doon ako, doon ako naging masaya yung ano, yung
Kitkitan lang kami, kitkitan. Tumatalon. Kala ko lilipad eh.
it's a broken. Nung tayo tatlo nagigitan, gumanon ako eh. Pero okay lang. Ah, uh, mga ka-bok, sasakay pa ulit tayo.
Last round.
Napaka taas
Ah, sir.
Si John Paul talaga ang champion.
niyan. Grabe. Bali, doon tayo galing. Yung may bandera na yan, mga ka-bok. Yan o. May bandera na yan. Diyan tayo galing. So, babalik tayo.
Last round, last round.
Last round na lang ito. Itong kagandahan niya. Bali, ang ginawa natin rin yung ticket sa online na tayo nagbayad para walang hassle.
Oo, online. Oo. Oo.
Gagawin lang na, gagawin.
Hindi naman ano yung oras.
Oh, walang hassle. Pero meron silang ano dito. Pwede kang bumili na siguro ng ticket dito. Pwede bumili ng ticket dito, dito, pwede.
Oh, pwede rin naman sir.
Tapos may photo booth. Kasi meron silang uh,
Ah, lamig.
mga souvenir picture tayo na, na makukuha mamaya mga ka-bok. Galing doon sa uh, kalagitnaan, may camera doon. Ano masasabi mo?
Siyempre, winner.
<laughs> Winner daw siya.
Ganun lang kami.
Kaya pinakamabilis.
Oh.
So, sobrang lamig lang, ano?
Oo.
Pero okay lang. Eh, importante, hindi umuulan at masaya, no?
Masaya. Oo.
<laughs> Grabe, amazing.
Mahirap na stuck kami sa gitna ng gondola.
The best ito sa mga adventure na napuntahan natin, yung downhill uh, karting.
Adventure.
Yan. Grabe, amazing.
Ubus na.